Exodo Chapter 30 verse 1 up to 38. At gagawa ka ng isang dambana na mapagsusunugan ng kamangyan na kahoy na akasya iyong gagawin. Isang siko magkakaroon ang haba niyaon, at ang siko ang luwang niyaon. Parisukat nga, at 2 siko magkakaroon ang taas niyaon. Ang mga anyong sungay niyaon ay kaputol din. At iyong babalutin ng taganas na ginto ang ibabaw niyaon, at ang mga tagiliran niyaon sa palibot, at ang mga sungay niyaon. At igagawa mo ng isang kornisang ginto sa palibot. At igagawa mo yaon ng 2 argolyang ginto sa ilalim ng kornisa, sa dakong itaas ng 2 tagiliran iyong gagawin, at magiging suotan ng mga pingga upang mabuhat. At ang iyong gagawing mga pingga ay kahoy na akasya, at iyong babalutin ng ginto, at iyong ilalagay sa harap ng tabing na nasa siping ng kaban ng patotoo, sa harap ng luklukan ng awa na nasa ibabaw ng kaban ng patotoo, na aking pakipagtagpuan sa iyo. At magsusunog si Aaron sa ibabaw niyaon ng kamangyan na mabagong espisya tuwing umaga pagka kanyang inaayos ang mga ilawan ay susunugin niya. At pagkasisindihan ni Aaron ang mga ilawan sa hapon ay kanyang susunugin na isang kamangyan palagi sa harap ng Panginoon sa buong panahon ng iyong mga lahi. Huwag kayong maghandog ng ibang kamangyan sa ibabaw niyaon. Unang handog na susunugin, unang handog na hari naman. At huwag kayong magbubuhos ng inuming handog sa ibabaw niyaon. At si Aaron ay tutubos ng sala sa ibabaw ng mga anyong sugay ng dambana. Minsan sa isang taon, kanyang tutubusin sa sala na minsan sa isang taon, ng dugo ng handog dahil sa kasalanan. Sa buong panahon ng inyong mga lahi, kabanal-banalan nga sa Panginoon. At ang Panginoon ay nagsalita kay Moises na sinasabi, pagbilang mo sa mga anak ni Israel, ayon sa mga nabilang sa kanila, ay magbibigay nga ang bawat isa sa kanilang ng katubusan ng kanyang kaluluwa sa Panginoon. Pagka iyong binibilang sila upang huwag magkaroon ng salot sa gitna nila pagka iyong binibilang sila, ito ang kanilang ibibigay, bawat maraanan sa kanila na nangabibilang kalahati ng isang siklo ayon sa siklo ng santuario. Ang isang siklo ay 20 jera, kalahating siklo na pinakahandog sa Panginoon. Bawat maraanan sa kanila na nagabibilang mula sa 20 taong gulang na patanda ay magbibigay ng handog sa Panginoon. Ang mayaman ay hindi magbibigay ng higit at ang dukha ay hindi magbibigay ng kulang sa kalahating siklo.
Pagbibigay nila ng handog sa Panginoon upang ipangtubos sa inyong mga kaluluwa. At iyong kukunin sa mga anak ni Israel ang pangtubos sa salapi at iyong gugulin sa paglilingkod sa tabernakulo ng kapisanan na maging pinakaalaala sa mga anak ni Israel sa harap ng Panginoon upang ipangtubos sa inyong mga kaluluwa. At ang Panginoon ay nagsalita kay Moises na sinasabi, gagawa ka rin ng isang hugasang tanso at ang tugtugan ay tanso upang paghugasan, at ang ilalagay sa gitna ng tabernakulo ng kapisanan at ng dambana at iyong sisidlan ng tubig. At si Aaron at ang kanyang mga anak ay maghuhugas doon ng kanilang mga paa. Pagka sila'y pumapasok sa tabernakulo ng kapisanan, ay maghuhugas sila ng tubig upang sila huwag mamatay, o pagka sila'y lumalapit sa dambana ng mga siwa upang magsunog ng handog na pinaraan sa apoy sa Panginoon. Gayon sila maghuhugas ng kanilang mga kamay at ng kanilang mga paa upang huwag silang mamamatay, at magiging isang palatuntunan magpakailanman sa kanila, sa kanya at sa kanyang binhi sa buong panahon ng kanilang mga lahi. Bukod dito ay nagsalita ang Panginoon kay Moises na sinasabi, magdala ka rin ng mga pinakamagaling na espesya ng taganas na mira ay 500 siklo, at ng pabangong kanila ay kalahati nito, 250, at ng pabangong kalamano ay 250, at ng akasya 500, ayon sa siklo ng santuario, at ang langis ng oliba ay isang hin, at iyong gagawing banal na langis na pangpahid, isang pabangong kinatha ng ayon sa katha ng manggagawa ng pabango. Siya nga ang magiging banal na langis na pangpahid. At iyong papahiran niyaon ang tabernakulo ng kapisanan, at ang kaban ng patutuo, at ang dulang, at ang lahat ng mga kasangkapan niyaon, at ang kandelero, at ang mga kasangkapan niyaon, at ang dambanang suban, at ang dambana ng handog na susunugin sampu ng lahat ng mga kasangkapan, at ang hugasan, at ang tungtungan. At pagkabanalin mo upang maging mga kabanal-banalan, lahat ng makahipo sa mga yaoy magiging banal. At iyong papahiran ng langis si Aaron at ang kanyang mga anak, at iyong pagbabanalin sila upang sila'y mangasiwa sa akin sa katungkulang saserdote. At iyong sasalitain sa mga anak ni Israel na iyong sasabihin, ito ay magiging banal na langis na pangpahid sa akin sa buong panahon ng iyong mga lahi. Sa laman ng tao ay huwag ninyong ibubuhos, ni huwag kayong gagawa ng gaya niyan sa pagkakatha. Banal nga at ariin ninyong banal.
Sino man kumata ng gaya niyan o sino man gumamit niyan sa isang tagaibang lupa ay ihihiwalay sa kanyang bayan. At sinabi ng Panginoon kay Moises, magdala ka ng mababangong espisya, istakti, at onayka, at galbano, mabagong espisya na may taganas na kamangyan na magkakaisa ng timbang. At iyong gagawing kamangyan na isang pabangong ayon sa katha na manggagawa ng pabango, na tinimplahan ng asin na pulos at banal. At iyong dikdikin ang iba niyan ng durog na durog, at ilalagay mo sa harap ng kaban ng patotoo sa loob ng tabernakulo ng kapisanan na aking pakikipagtagpuan sa iyo. Aariin ninyong kabanal-banalan. At ang kamangyan ng inyong gagawin ayon sa pagkakatha niyan ay huwag ninyong gagawin para sa inyo. Aariin mong banal sa Panginoon. Sino man gumawa ng gaya niyan upang amuyin ay ihiwalay sa kanyang bayan. Amen, Lord.